Lalagyan na natin siya ng sabaw. Isalang na natin. Walang apoy.
Ayaw, di ma.
Yun. Ayan guys, ito yung pinakasahog ko dyan. Ginawa ko lang yan, hipon na maliliit. Wala tayong ilalagay na karne dyan. Hipon lamang na maliliit ang kanyang sahog. Maglagay na rin tayo ng chicken cubes para mas masarap. Kaunting pampalasa. Kasi maraming sabaw eh, kaya kailangan natin timplahan. Pag maraming sabaw, kailangan perfect din ang timpla mo para hindi matabang. Okay? Siyempre yung asin, huwag kalimutan. Kumukulo na, lagay na natin ang ampalaya. Yeah. Of course, ang ating mahiwagang malunggay. Favorite malunggay. Haluin natin. Ayan, malambot na ang ating kalabasa.
Naglagay din tayo ng siling green. Ayan, puro sabaw tayo ngayon dahil malamig ang panahon. Ayan, mas maigi yung gulay dahil masustansya na, masarap pa. Ayun lamang guys, maraming maraming salamat. Kain na tayo.